Lods, may pagbabago na kaya sa uh, F two three U H F V H F, which is yung Cygnus yan, Lodi. Check natin kung may pagbabago na sa ganitong klaseng antena buhat nung una nating nilabas to. Okay, uh, bali kung di ako nagkakamali, two years, three years na rin nakakaraan. Check natin <laughs> kung anong pagbabago na dito, kung anong improvement na dito sa antena na to. Okay, mag-umpisa tayo dito, Lodi, loading coil. Check natin kung attractive pa rin ba siya sa magnet. Okay, you know. Ayan, kung napansin nyo, Lodi, ay talagang attractive pa rin siya sa magnet. Tubog lang to sa tanso. Ganun pa rin, walang pagbabago. Napakalakas ng magnet oh. Ayan oh. Halos ibig pa niyang buhatin. Mayroon siyang dalawang capacitor dito. Pakita natin to mamaya, yung capacitor na dalawa. Ayan. Ngayon, hugutin natin to. Okay. Check natin yung kanyang element. Ayun. Sa tingin ko ay okay naman yung kanyang element. Hindi na mamagnet. Mag-adjust pa tayo. Okay. Ito, dito naman tayo. Ayos naman siya, Lodi. Ito, tube to, Lodi, ano, hindi siya solid tube to. Normal to sa mga antena. Kahit sa mga branded antena, meron din to. Ito, nakita na naman tayo ng fishing coil na pagkahaba-haba. Ayan o. Ayan. <laughs> Tunog pa lang, ayan o. Tunog bakal na. Check natin, Lodi, kung attractive siya. Ayun o. Kung napansin nyo ay halos buhatin niya yung magnet. Ayan. Maganda sana kung mapalitan nila yung mga yaring bakal sa loob. Ayan. Okay, no, magnet yan. Natin siya sa kanyang okay, housing. Ayan, huwag kang sumama, magnet. Ibig mo pang sumama eh. Maganda rin naman yung performance ng antena na ganito, Lodi. Malakas din siya. Kaya lang problema nga lang sa katagalan, pagka hindi mo naayos yung mga dugtungan at napasok ng tubig, ay talagang ang nagiging prone sa kanya, kalawang. Kinakalawang talaga itong mga to. Lalo pagka sa oras na ng tag-ulan, mga ganyan, at nahamugan tong mga to, yun talaga, kinakalawang yan. Maganda sanang i-recommend to sa mga kasamahan natin.
Kung hindi ganito. Pero sa lakas, wala naman siyang problema eh. Tsaka yung fiber niya, Lodi, ibang-iba yung fiber niya. Yung fiber niya kasi ay matigas. Hindi siya nabi-, nabebend. Pagka itinaas mo na to ng sobra ay yun, kawawa sa taas to. Hindi siya nabibend. Hindi kagaya ng mga antena natin sa yung mga branded antena natin. Yan, Lodi, kagaya niya, no, yan. Yung antena natin na yan, Lodi, ay around thirty feet lang yan. Ayan, kung mapapansin nyo ay gumagalaw-galaw siya. Ayan. Maganda yung kanyang uh, pag-bounce pagka malakas yung hangin. Nagbabounce-bounce yan, ayan, oh. O nabibend. Halos nababali-bali. Nagli-letter C pa nga yan pagka sobrang lakas eh. Iyang kakayahan niyan, Lodi, yung ganyang branded antena ay hindi kayang gampanan nito. Pero magandang gamitin. Okay naman siyang gamitin. Itong gantong klaseng antena. Ayan. Ayan, Syngenus antenna. Okay. Yung kanyang capacitor, Lodi, ay, ayan siya, Lodi, oh, six point two three K V. Yan yung capacitor. Yan yung uh, nakatap dito mismo sa ilalim. Ayan, oh. Yan tutusukan ng P L two five nine. Kung mapapansin nyo, ayan, oh. Ito siya. Tapos meron naman siya naka-attach dito na isang capacitor pa, ground. Tapos dito sa loading coil nakakapit. Ayan siya, oh. Ayan, naka-ground siya, tapos naka-loading coil. Yan namang isa na yan ay, ayan, one zero three K V lang din. Okay? Parehas na three K V yan, Lodi. Pagka inayos nila to, Lodi, ayan, ay talagang masasabi ko na okay gamitin to. Okay okay na siya. Ayan, oh. Dumidikit siya, oh. Ayan, oh. Pagka binago nila yung coil na yan, eh, talagang one hundred percent na okay okay na yan. May re-recommend ko rin tong gantong klaseng antena sa mga kasama natin. Pero sa ngayon, ang rate natin dito ay mga nasa, kung sa star, mga two star siguro, pwedeng gamitin. Pag mababa, mababa lang. Tsaka ganda nito, Lodi, dual band. Maganda ito sa mga D I Y natin na yung mga repeater. Maganda to. Tsaka maganda yung uh, response nito, Lodi, sa repeater. Lalo na sa crossband, napakaganda, parang X five twenty din. Yung receive, uh, transmit ay okay okay din siya. Kaya okay din siyang gamitin. Yun nga lang yung, yung mga issue natin na iba. Ayun nga, uh, yung kinakalawang kung minsan, o hindi minsan, talagang kakalawangin. Tapos ang isa pang issue natin dito ay ito. Napakahirap higpitan yan. Kahit sobrang higpit mo na dito, ayun siya, Lods, oh. Papansinin nyo, ah. Yan, ginamitan na natin ng plies yan.
Okay. Ito. Ayan. Sobrang higpit na natin yan, Lods. Kung papansin niyo ay malaki yung awang niya. Ayan o. Hindi kagaya ng mga branded antena na uh, fit na fit yan. Matibay yung kanyang mga aluminum. Ito stainless. Tsaka ang stainless at bakal, kapag ka ganitong higpit-higpit lang, na isang tornilyo lang ang ginamit, o isang, ayan, screw na yan, ay hindi maganda yung kapit niyan. Ayan o. Ayan, kaya nating, ito mahigpit na rin to eh. Dali lang. Higpitan pa natin yan. At mapapansin nyo na kaya nating i-twist yan. Yan, mahigpit na mahigpit na yan, Lods. Ayan o. Oh, kung napansin nyo, ay kaya pa rin nating pihitin kahit sobrang higpit na yan. Kaya ang ginagawa ko dyan, Lodi, pagka nahigpitan ko na, papatakan ko na ng glue to. <laughs> Ayan, pupunuin ko ng glue yan. Ito, yung shoe glue, yung ginagamit sa uh, parang Mighty Bond, mga ganyan. Tatakpan ko dito, tsaka ko papatakan dito para maging uh, plastic yun, lumapat dito sa may holder. Ganun lang naman yun ang pagpapatibay. Madali lang yun. Okay? Ang gamit pala nito, Lodi, na radials ay aluminum, ano, tsaka oversize. Yung radials nito at radials ng F two three ay hindi magkaparehas yung thread. Ayan. Mataba to, Lodi. Okay, check natin, Lodi, kung may pagbabago din dito sa kanyang uh, pangalawang fiber. Ayan. Okay. Okay naman siya. Meron pa siya dito capacitor, ayan oh. Kung napansin nyo. Itong capacitor naman na to, Lodi, ay five hundred volts. zero point five picofarad. Ayan.
five hundred volts siya, Lodi. Ayan, sa mga nasisirang ganito, Lodi, pagka halimbawa naghanap ka ng five hundred volts, pwede ito siguro sa pang loading coil ng mga single band natin na F two three. Ayan, five hundred volts. Okay, meron na naman siyang loading coil dito. <laughs> Ito na naman. Oy, yun oh. Oh. Ito lang naman yung mga issue dito, Lods eh. Mga loading coil niya na ginamit nila. Okay, balik na natin yan. Maganda sana to, may re-recommend ko sana to sa mga kasama natin. Pagka hindi na bakal yung mga yan. Pero magandang gamitin, Lodi. Sinasabi ko nga, magandang gamitin sa una. Lalo na't hindi pa siya napapasukan ng uh, moist, mga ganyan. Ito siya. Ayan. Sa ngayon ay unat pa naman siya o diretso pa naman siya. Ayan o. Pero sa tagalan bumabakog yan. Hindi naman pansin sa taas na yan pagka bumakog. Ito, bumabakog to sa katagalan pagka nainitan. Itong kanyang fiber. Okay. Ito, uh, ayos pa naman siya o, ayan o. Straight pa naman. Ayan. Ano bang karga nito sa loob, itong isa na to. Check natin, Lodi. Okay, yung kanyang pandulo, Lodi, ayan. Oh, meron pa siyang isang capacitor uli dito. three K V naman, Lodi. Yung pinakadulong capacitor niya ay three K V. Ayan. Ganyan ang mga U H F, marami siyang capacitor. Bawat uh, dugtungan, ayan, ay meron siyang capacitor. three K V. Number one sa taas, ayan o, number one, tapos meron siyang three K V. three kilovolt. Okay? Check pa natin, Lodi, kung ano pa makikita natin dito sa isang element niya, pinakadulo. Ayun, wala na. Ayan o. Isang tube na lang, tubing na lang ang natira sa pinakadulo. Ayan o.
Okay. Hindi natin alam kung nasaan yung U H F dyan dahil hindi naman tayo expert sa ganito. Pero para sa akin, uh, mas maganda nang gamitin to kaysa sa mga D I Y na nilalabas sa merkado ngayon. Kasi subok ko na to eh. Malakas din siya. Kaysa mag-D I Y kayo na nabibili sa... Uh, okay. Yun lang naman, Lodi. Wala namang kakaiba dito. <laughs> Ganun pa rin. Yung Cygnus noon at Cygnus ngayon ay parehas lang. Bakal pa rin. Okay? Marui. Kaya kaparehas niyan, Marui. Bakal din yung mga ibang component nun sa loob. Ito, ayan o. Pero maganda to, Lodi, kung sakali may mga nasisirang ganito, gamitin sa D I Y itong kanyang mga fiber. Okay din yan. Okay? Wala na. Yung kanyang uh, bracket o yung kanyang clamp ay ganun pa rin. Namamagnet pa rin. Hindi kagaya ng diamond na hindi namamagnet. Lahat namamagnet sa kanya. Yan. Halos. Lalo pat yung pinaka-importante sa loob, Lodi, na fishing coil ay namamagnet din. Uh, sa bagay, kung kalawangin siya, di subukan mong linisan. <laughs> Baka sakaling kaya. Tapos ipatubog mo ulit sa tanso. Okay? Ayos naman. Ito lang, papatibayin lang to. Pag kinabit nyo, ayan, pagka nahigpitan nyo ng ganyan, okay, dali lang, Lods. Ah. Ito. Ayan, mahigpit na mahigpit na yan, Lodi. Mm. Okay, ayan. Yun. Para pumantay. Kasi, Lodi, pagka pinantay mo sa salamin yan, pantay na rin sa tubo. Pagka i-clean mo sa tubo, pantay na rin yan. Diretsong-diretso na. Kaya kailangan flat yung surface na uh, paglalapatan mo ito. Yan. Pagka nailapat mo ganyan, okay na siya. Ito, papatibayin na lang to. Pagka pinatakan nyo to, Lodi, ng uh, glue, ay matibay na matibay na yan. Hindi mo na mapipihit yan.
Naimbag nga bigat kinyayo amin Choice four zero. Tama ko ni Inday, inaramid ni Manong Charlie nga aggapu pay iti alapaap, ada itoy, tapno tumulong no kasapulan iti serbisyo. Mabalin latta a sesyon ti cellphone, ken repeater mi.
So, yung sinasabi ko, Lods, oh, ayan, pakita ko lang sa inyo. Kumuha kayo ng, okay, isang filter ng sigarilyo. Yan, siksikan nyo banda dito, ayan, oh. Ayan.
Okay, siksik nyo mabuti para walang tumagas. Patakan nyo na siya, Lods. Ayan o. Ayan. Ayan. Pagka napatakan nyo banda dyan, pwede nyo nang itayo. Ayan. Pwede nyo nang punuan dito. Ayan o. Ito yung sinasabi kong pupunuan nyo ng glue. Ayan. Basta antayin nyo lang na matuyo yan, Lodi. Ayan o. Yun dito sa ilalim. Tapos pagka natuyo yan, patakan nyo na ng patakan dito hanggang sa mapuno. Hindi nyo na magagalaw yan. Nakafix na yan. Okay? Yung antena pa lang yan, Lodi, ay ang kanyang frequency ay four hundred hanggang four seventy sa U H F. Okay? Tapos sa kanyang V H F naman ay one four four to one seven four, fifty ohms. Tapos less than one point five S W R. Okay, tapos yung kanyang gain naman ay naglalaro siya hanggang eight point three D B I hanggang eleven point seven D B I. Ayan. Yung polarization niya, Lodi, ay vertical, direct ground sabi. Tapos maximum siya hanggang two hundred watts. Okay? Yung antena na ganyan. Ang haba pala niya, Lodi, ay five point two seven five meter. Yung ginagamit sa kanya ay gumagamit tayo ng P L two five nine dito. Yung sabi niya, yung radiating element materials ay copper. Pero hindi totoo yun. <laughs> Radome materials, sabi ganyan, o radium materials, fiberglass. Uh, totoo nga naman, fiberglass. Ayan. Materials of hardware supplied, sabi. Yung mga nakahawak sa kanya, itong mga to, stainless daw. Ayan. Kasi itong mga to siguro ay stainless daw. Pero hindi totoo yun na magnet eh. Ayan o.
Ayan. Baka ito stainless. Ayan. <laughs> Okay. Full, full diameter sabi hanggang thirty-five to fifty millimeters. Okay naman kumuha ng ganitong klaseng antena, Lodi. Maasahan din naman to. Kaya lang, eh, sure nyo mabuti sa pagkakabit, kailangan nakabalot yan. Kailangan hindi papasukin ng tubig. Ah, ganyan, para hindi mabilis magkalawang to. Lahat ng pwedeng balutin ay balutin nyo na. Yun lamang. Pero sa tibay ay matibay din naman. Matagal din akong gumamit ng ganito. At maraming ding dumaan sa aking antena na ganito. Kaya lang, nung bumagyo, naputol. Yung mga iba, nagbababa sila eh. Pwede naman yun. Hanggang dito muna, Lodi. Maraming salamat at magandang buhay.